Ayun mga ka-agri, wrong stem borer. So hindi na sila makakapangitlog sa ating pong palayan. Okay, so ayos mga ka-agri, effective yung ating ginamit na insecticide para sa mga paru-parong leaf folder at stem borer. Palang umaga po mga ka-agri, it's me again, Raymark Zambrano, at welcome po muli sa ating YouTube uh, channel. For today's video mga ka-agri ay uh, mag-i-spray po tayo ng uh, insecticide para sa mga paro-paro or yung mga adult na mga leaf folder at stem borer sa ating pong palayan. Kasi mga ka-agri, itong mga paro-parong ito sa ating pong palayan, kapag hindi natin agapan, ay ito po yung mga mangingitlog at uh, pipinsala sa ating palayan at magkukos. Kinalaunan, kapag meron ng uh, uhay yung ating palay, ay magkukos ito ng tinatawag na uban. At yung mga folder naman mga ka-agri ay sisirain naman yung ng mga dahon sa ating mga palayan. Kaya mga ka-agri, mainam na yung mga paro-paro sa ating pong mga palayan ay talagang mapuksa natin mga ka-agri. Okay, so ito yung ating target mga ka-agri. Kita nyo ba yan? Yan ay isang adult na stem borer. Ngayon, agapan natin na itong mga adult na ito ay hindi makapangitlog sa atin po palayan para hindi siya mag-cause ng uh, white head at dead heart. Ano? So ito mga ka-agri. Ang ating ginamit mga ka-agri, Cartap at Lannate. So pinaghalo natin ito mga ka-agri kasi ito yung nasusubukan natin talaga na kapag ginagamit natin ito ay talagang naglalaglagan yung mga paro-paro. At ito namang Lannate mga ka-agri ay yung mga nasa dahon ng mga uod tulad ng leaf folder. So ito, kayang-kaya niya itong patayin mga ka-agri. At so pinaghalo natin ito mga ka-agri para uh, mamatay na yung mga adult na paro-paro at syempre yung mga larvae ng uod na nasa ating palayan ay mamamatay. Ang timpla natin dito mga ka-agri ay tatlo hanggang limang kutsara, pero yung ginawa natin ay apat na kutsara ang ginawa natin. Dito naman sa Lannate mga ka-agri, so ito, kasya na ito sa sixteen liter of water yung one sachet nito. At ngayon mga ka-agri, para mapatunayan natin kung ito bang ginamit natin ay epektibo, titignan natin mamaya yung natamaan o yung mga nalaglag na mga paro-paro. Okay? So tara, tingnan natin mga ka-agri. Okay, so ito mga ka-agri, magpapatimpla na tayo. So ito, Lannate plus Cartap. Magpapa-spray na tayo ngayon sa harap yung hinuli natin. Although nakapagpa-spray na tayo ng early stage ng para sa stem borer at uh, leaf folder, pero meron tayong mga nakikita ng mga lumilipad-lipad na mga adult at ayaw natin na yung mga adult na iyon ay uh, makapangitlog sa uh, atin pong palayan. Okay, so tara mga ka-agri, tignan natin yung epekto ng ating in-spray na uh, Cartap plus Lanate, kung kaya nyo ba talaga patayin ang mga uh, paru-parong uh, stem borer at leaf folder sa ating pong mga palayan. So tara mga ka-agri, check natin. So ayun mga ka-agri, oh. Ayun, oh. So yun ay uh, adult na leaf folder. So ito pa mga ka-agri. So yun mga ka-agri. So ito, merong uh, adult na stem borer dito. Okay, ito mga ka-agri, ito yung sign na talagang tong uh, adult na stem borer ay talagang uh, naapektuhan na, or yung kanyang uh, lakas ay talagang uh, nanghihina na tong mga stem borer. So ito mga ka-agri, so yan yung sign na talagang mahina na yung stem borer. So ito pa mga ka-agri, oh. Ayun. At ito pa mga ka-agri, talagang nataob na. So ito. Saan? Ito mga ka-agri, oh. Kukunin natin. Ayun, patay na mga ka-agri. At ito pang isang to mga ka-agri. So napakarami mga ka-agri, kaya nga naalarma tayo kasi ayaw natin na itong mga ito ay makapangitlog at kinalaunan ay magkaroon ng uh, ng uh, white head sa ating pong mga palayan. So ayun mga ka-agri, pato-parong stem borer. So hindi na sila makakapangitlog sa ating pong palayan. Okay, so ayos mga ka-agri, effective yung ating ginamit na insecticide para sa mga paru-parong leaf folder at stem borer. Alright, so yun lamang mga ka-agri. Sana ay nakapagbigay na naman ako ng idea kung paano nga ba mapapatay ang mga pesteng uh, paru-paro sa ating pong mga palayan na tulad ng uh, leaf folder at uh, stem borer. At sana sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, ay huwag niyo po sanang kalimutan na mag-subscribe at paki-hit na rin ng notifications bell para lagi po kayong updated sa aking mga susunod na videos. Hanggang sa muli mga ka-agri at maraming maraming salamat.